Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga mamamayang Pilipino dito sa ating bansa. Wow! Ayon sa Facebook page ng City Information Office ng Parañaque, matagumpay na inilungsad ang Assistance to Individual in Crisis Situation Program ni Senator Joel Villanueva, katuwang ang Department of Social Welfare and Development at lokal na pamahalaang lungsod ng Parañaque. Ito ay sa pangunguna ni Mayor Eric L. Olivarez. Sa ilalim ng programang ito, nasa 1,000 na residente ng lungsod ang nakatanggap ng tulong pinansyal na nagkakahalaga ng 2,000 pesos. Ito ay naisakatuparan sa pamamagitan ng City Social Welfare Development Department sa ilalim ni Ms. Vivian Gabriel, katuwang ang Special Service Office sa ilalim ni Ms. Mahel Co.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!